Ilang beses mong ginawa. Sabi mo sa mga ilang kapwa natin konsehal dito, isang beses mo lang ginawa sa akin. Maipaalala ko sa'yo, bago ang okasyon ng Lunes last week, ongoing ang session, anong ginawa mo sa akin? Pagkatapos magsalita doon, kasama si Konsehal BJ, dinebate ko si Konsi Uno, lumapit ka dyan, bumalik ka sa upuan mo. Gusto lang kitang batiin, ang galing mong magsalita. Suminyales ako sa'yo na nga pa, ibinaba ko ang ginawa mo. Dinutdot mo na naman yung kamay ko.
Upang maayos na pagkamayan ang mangyari, kinamayan niya ako at dinutdot ang aking palad ng ilang beses. Senyales na inaaya ako makipagtalik sa kanya sa harap ng mga barangay officials at opisyal ng gobyerno ng lungsod. Sa dismaya ko, tinanggal ko ang kamay at agad nagsalita sa kanya na may galit na pigil na pigil. "Kuya, ano ba naman? Pati ba naman ako?" Na ultimong naging reaksyon niya ay ngumuting parang manyakis. Hanggang sa pagbaba natin, hinihintay kong humingi ka ng paumanhin. Ngunit nagpaalam ako sa'yo at naghihintay ako. I usually address you, Kuya. Dahil nirerespeto kita, na tuluyan tayong maghiwalay na patungo sa parking, sabi ko, "Konsi, bye." Wala pa rin at ngiti lang sa mukha mo ang inulit mo. Alam mo ba, nung araw na yon, hindi mo ako pinatulog. Ilang beses kong inulit-ulit yung ginawa mo sa kamay ko. Iniisip ko, may ginawa ba ako sa'yo? Binalikan ko yung mga encountered instances natin. Nabastos ba kita? Dinisrespeto ba kita? May nagawa ba ako sa'yo para bastusin mo ako ng ganun? Sa galit ko sa'yo na hindi ko mailabas, isang linggong kumakabog ang dibdib ko sa galit sa'yo. Wala naman akong pinakita kung di maganda sa'yo. Bakit mo ako binabastos? Ngayon, papalabasin mong sensitibo ako dahil sumunod na araw, pinaringgan ka sa post ng magulang ko. Walang pangalan. Guilty ka agad. Nanghingi ka ng pasensya, justifying it by saying, biro lang yung kahapon at ganun kayong magbiruan ng tiyahin mong si Ante Linda sa balik-balik. Taga-Sampaloc rin naman ako. Pero ni minsan, hindi ako naka-encounter ng ganun kamayan. At hindi ako si Ante Linda mo na para ganun-ganunin mo.
Ilang beses mong ginawa. Sabi mo sa mga ilang kapwa natin konsehal dito, isang beses mo lang ginawa sa akin. Maipaalala ko sa'yo, bago ang okasyon ng Lunes last week, ongoing ang session,
Ano ginawa mo sa akin? Pagkatapos magsalita doon, kasama si Konsehal DJ, dinebate ko si Konsi Uno, lumapit ka dyan, bumalik ka sa upuan mo. Gusto lang kitang batiin ang galing mo magsalita. Suminyales ako sa'yo ng high five, binaba ko, anong ginawa mo? Dinutdot mo na naman yung kamay ko!
Pero pinalampas ko yun ng araw na yun. Hindi pa natatapos. Patapos ang Agosto. Naaalala mo na yun. Tinanong mo ako, anong gagawin ko sa huling linggo ng buwan na yun? Sabi ko, magpapamasahe ako dahil stress ako na itong nakaraang buwan. Sa sagot mo, inabisuhan mo akong subukan ko ang yoni massage na hindi ko naman alam kung anong ibig sabihin nun. Wala akong ideya kung ano ba yun. Yung mukha mo habang kinukwento ang massage na yun ay para bang nagpipigil ng tawa dahil sabi mo, nag-training ka sa China noon, 6 weeks ka doon. Hindi ko pinansin. At nang may lumapit na isang kasamahan natin dito sa konseho, nag-uusap tayo, pinasok mo na naman ang yoni massage. At tinanong ako ng isang konsehal na kausap natin. Ang sagot ko, hindi ko alam. At ginugol niya ang lumabas, a massage that focuses on the female genitalia na kinagulat namin dalawa ng kapwa natin konsehal. Samot sariwain mo pa, ilang beses mo kong sinasabihan, pag nakasuot ako, nakita ang dibdib ko, sasabihin mo sa akin at lilingon ka dyan sa likuran ko. Bakit ko tinatago? Buksan ko pa ang damit ko. Marami ka rin binurang mga random messages mo sa akin, katulad ng nakasitro ka kanina. Good morning, sexy. Inaabangan ko ang suot at buhok mo kanina. Patingin muna ng good morning face mo at pantulog mo para good morning talaga. Meron ka pang mga sinend sa akin na link ng yoni massage. At sabi mo, yoni a question. Kaya sa mga kapwa ko babae sa lungsod ng Maynila, sa buong Pilipinas, at sa buong mundo, hindi nyo kailangan magpanggap para tratuhin kayo ng tama. At hindi kayo nag-iisa. Hinihikayat ko kayong lahat. Huwag mangamba, huwag magsarili, huwag mag-isa, huwag magkulong, huwag matakot. Wala kayo, wala tayong dapat ikahiya.
Dapat rito, sa taong abusado sa atin, tinatayuan, tinatawag, nilalabanan sa tamang paraan. Kaya kagalang-galang, kagalang-galang, Ryan Ponce, shame on you for treating us women like an object. Hindi ba matanggap ng ego mo, katrabaho mo ang isang babae sa loob ng plenaryang to? Kaya gusto mong binabastos kami para ma-uplift ang pagkalalaki mo. Tumayo ako rito para maging ehemplo. Sabi ko, ba't ba nangyari sa akin to? Siguro sabi ng Panginoon, anak, alam ko hindi ka tatahimik at magiging boses ka ng mga kapwa mo kababaihan na pinagdadaanan ko. Naway magsilbing aral sa atin lahat to. Alam niyo, kadalasan sa mga napapalitaan ko at napapanood, sa isang work environment, may stigma. Pag nilabanan mo ang mga tulad nito, lagi kang na-isolate, making you feel like may mali sa'yo for standing. Kaya maraming nagpapakamatay eh. Bihira ang gustong makinig at umintindi. Was this worth it? Yes! Is it worth it for my sanity? Maraming salamat po.